Galing po ito kay Reynaldo Lomio. Basahin po natin ang kanyang comment at bigyan po natin ito ng paglilinaw upang maunawaan niya ang nilalaman ng kasulatan. Ito po yung kanyang uh, comment na kung saan ay bigyan po natin ito ng uh, pangunawa sa kanyang namamaling diwa. Basahin natin. Iisa lang tagapagligtas ang Diyos. Si Lord Jesus maliligtas sa kasalanan. Ang Diyos tagapagligtas sa kaluluwa at sa kanyang galit. Hindi si Lord Jesus ang bumaba galing sa langit. Word of God ang galing sa langit. Bago po natin ito bigyan ng linaw, nais ko po munang welcome ang bawat isa sa inyo. Salamat sa lahat po na nag-subscribe at sumusuporta sa channel nito. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos na buhay. At ngayon po, nais nating bigyan ito ng linaw. Ano po itong kanyang katanungan? Ang unawa po niya ay iisa lang daw yung tagapagligtas. Ibig sabihin, oneness po ang kanyang pananampalataya. Bakit po oneness? Ang ibig sabihin ng oneness, isa lang yung kanyang uh, tagapagligtas. Hindi ba tagapagligtas yung Ama at maging yung kanyang anak ay tagapagligtas? Na kung saan ay isusugo ng Ama dito sa mundo para iligtas ang mga taong sasampalataya? Ngayon, itong sinasabi mo na hindi si Lord Jesus Christ ang bumaba sa langit. Ipapakita ko sa iyo ang kasulatan na kung saan ay maunawaan mo ang nilalaman ng kasulatan. Mismo yung kanyang bugtong na anak ay isinugo dito sa mundo upang maghandog ng mga bagay na kung saan yun ang hinihingi ng kautusan. Upang maghandog ng buhay ni Kristo upang itubos sa ating mga kasalanan. Iyan ang uunawain natin. Ngayon, itong sinasabi mong hindi si Lord ang bumaba galing sa langit, babasahin ko para sa iyo para maintindihan mo na mismo ang ating Panginoong Hesus ang bumaba mula sa langit. Basahin natin. Gusto kong basahin sa iyo itong mga kasulatan ano po, sa mga sulat ni Juan upang maunawaan natin at maintindihan natin mismo ang ating Panginoong Kristo ay tagalangit na bumaba dito sa lupa, dito sa ating mundo. Basahin natin upang maintindihan natin ang nilalaman ng kasulatan. Juan chapter six verse thirty-three. Sapagkat ang tinapay ng Diyos ay yaong bumabang mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanglibutan. Ang tinutukoy po ditong tinapay ay si Kristo. Amen? Para maintindihan natin, mayroon pong uh, symbolic yung tinapay para maintindihan natin ang tinapay na yon na tinutukoy ay ang ating Panginoong Hesus. Ituloy natin sa thirty-four. Sa kaniya nga'y kanilang sinabi, Panginoon, bigyan mo kaming palagi ng tinapay na ito. Sa kanila'y sinabi ni Jesus, Ako ang tinapay ng kabuhayan. Tingnan po ninyo, no?
Mismo ang ating Panginoong Hesus ang nagsasabi. Anong sabi ng ating Panginoong Hesus? Ako ang tinapay ng kabuhayan. Ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom, at ang sumasampalataya sa akin kailanmay hindi mauuhaw. Datapwat, sinabi ko sa inyo na nakita ninyo ako, at gayon may hindi kayo nagsisampalataya. Ang lahat ng ibinibigay sa akin ng Ama ay magsisilapit sa akin, at ang lumalapit sa akin sa anumang paraan ay hindi ko itataboy. Sapagkat bumaba akong mula sa langit, hindi upang gawin ko ang aking sariling kalooban, kundi ang kalooban na nagsugo sa akin. So malinaw naman po dito sa verse thirty-eight na si Jesus po yung bumaba mula sa langit. Ewan ko sa iyo kung ano po ang pagkaunawa po ninyo, no? Maaring ang inyong unawa sa kasulatan, maaring hindi nyo nababasa ng buo ang kasulatan. Kaya meron kayong sariling unawa, sariling diwa, sariling palagay. Ano po? Yan po ang inyong uh, tinatawag na sariling pamamaraan. Sariling aral at turo, hindi aral at turo ni Kristo. Sapagkat ang sinasabi mo, no, hindi si Lord Jesus ang bumaba galing sa langit. Ang pagkakaintindi mo, Word of God ang galing sa langit. Ayan na nga pong sinabing Word of God, yun na nga po yung salita ng Diyos. Si Kristo po yung salita. Papakita ko po sa inyo. Si Kristo po yung salita na bumaba dito na mula sa langit. Basahin pa rin natin para maunawaan mo. O ito po, basahin natin ano, sa mga sulat po ni Juan. Chapter one verse one para maintindihan natin na kasama ng Ama yung tinatawag na salita o Word of God. Yung sinasabi mo dito sa iyong tanong, ano po, para maging malinaw sa atin, ang bumaba galing sa langit, Word of God. Yung Word of God na yon, ang galing sa langit, yun na nga po yung salita. Sa Tagalog po yung word, salita ng Diyos. At ito po yun, ipapaliwanag ko sa inyo. Basahin natin sa Juan one one. Nang pasimula naroon na ang tinatawag na salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Yan. Malinaw po yan. Hindi nyo pala napagkakilala ang ating Panginoon Jesucristo ay tinatawag ding salita. Kanina binasa natin, tinapay. Si Kristo rin po yun. Maraming katawagan ng ating Panginoon Jesucristo para makilala natin. Kaya nga po, kung wala tayong pang-unawang espiritual, hindi basta-basta natin maunawa ng Diyos. At ang pagsama ng Diyos sa mga taong gustong kilalanin siya, yung may mababang puso, handang magpaturo.
Kung ikay nagpapaturo mula sa Diyos, tatanggapin mo yung aral at turo ni Kristo. Yung po ang nais ng Diyos na tayo magpakababa sa kanyang harapan. Kaya kung may malinis kang puso, makikita mo ang Diyos. Ito po'y mababasa natin sa Mateo five eight na kung saan yung sinasabing may malinis na puso, makikita natin ang Diyos. Basahin natin. Mateo five eight. Ito po ang nilalaman. Basahin natin. Mapalad ang mga taong may malinis na puso dahil makikita nila ang Diyos. Yan po ang kagandahan. Spiritually po yan, na makikita na natin ang Diyos kung meron tayong may malinis na puso. Bakit? Tayo bang lahat? Paano ba tayo malilinis? Kung tatanggapin natin yung mga aral at turo ni Kristo, yung salita ni Kristo, yung mga aral at turo mula sa Diyos. Kaya nga kung kailangan natin na makinig sa aral at turo ni Kristo, ito po ay itinuro ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat ten seventeen. Basahin natin, ito ang sinasabi niya. Sasampalataya lang ang tao kung marinig niya ang mensahe tungkol kay Kristo at marinig lang niya ito kung may mangangaral sa kanya. Yan, napakalinaw po. Kaya siguro hindi ka pa naaaralan ni Kristo. Hindi ka pa nakakapakinig ng aral at turo ni Kristo kaya hindi mo kilala yung bumaba mula sa langit. Yan na nga po yung nangaral sa mga apostoles. Tumawag siya ng labing dalawa at natawag din po si Apostol Pablo para mangaral sa mga hindi Hudyo. Tulad natin, nakarating ang mensaheng ito para maunawa natin at makilala natin ang mag-amang ito. Yung ama at ang anak. Kaya dapat sasampalataya tayo sa ama at sa anak. Ito po ay, ito po ay mababasa natin sa mga sulat pa rin po ni Juan fourteen one. Sinabi ni Jesus sa kanila, huwag kayong mabagabag, magtiwala kayo sa Diyos at magtiwala rin kayo sa akin. Yan mismo sabi ni Jesus. Ayan tanong, nasa pa yung sumampalataya? Basa tayo ng ibang salin. Huwag magugulumihanan ang inyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. Yan. Anong sasabihin ninyong isa lang ang tagapagligtas? Kaya nga pag sumampalataya ka sa Ama, ililigtas ka niya. Kapag sumampalataya ka sa Anak, ililigtas ka rin niya. Kaya nga, ang pananampalataya natin, hindi isa, kundi sa mag-ama. Bakit? Tingnan mo. Kung hindi ka sasampalataya sa anak, ano mangyayari sa iyo? May hatol. May hatol na nakaantabay sa iyong buhay. Kaibigan, gusto ko katang maging kapatid sa pananampalataya. Unawain mo ito para maligtas ka. Kasi kung hindi mo unawain ito, hindi mo kinikilala si Kristo na bumaba mula sa langit. At hindi mo sasampalatayanan, anong hatol sa'yo? Ito, basahin natin, Juan three eighteen. Ang sumasampalataya sa Kanya ay hindi hinahatulan.
Ibig sabihin, kung sumasampalataya ka sa anak ng Diyos, kay Hesus Kristo, kay Lord Jesus, hindi ka hatulan. Ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na. Kaya kung hindi ka sasampalataya sa Kanya, yan, may hatol na sa'yo. Ano yung hatol? Abay, parusa ng Diyos. Ano ba yung parusa ng Diyos? Iba yung parusa ng tao. Pwede kang ikulong, ipapatay. <laughs> Di ba? Ang Diyos iba. Ang galit niya, may paghuhukom. At doon sa huling pagkakataong yun, at yung hatol ng Diyos, di ba, kung patay lang, hindi mo pa naranasan. Ang galit at puot ng Diyos, pag naranasan mo, ito po'y pang habang buhay kang maghihirap. Yun ang parusa ng Diyos. And dapat niyo maintindihan, mga kapatid, ano? Lalong-lalo na sa mga ganitong na gumagawa tayo ng content para ipaunawa, abay, nagkakaroon pa sila ng basher na para guluhin yung pananampalataya. Ito pa'y pagtutuwid na binabasa natin. Di ba, kung ako'y nagsisinungaling at nagsasalita ng ganang aking sarili, sapagkat ito'y binabasa ko para maunawaan ninyo. Tandaan po ninyo, kung hindi nyo sasampalatayanan yung anak ng Diyos, yung ating Panginoon Kristo, may hatol na nakaparusahan, sapagkat hindi siya sumampalataya sa pangalan ng bugtong na anak ng Diyos. Yan, kung hindi mo sasampalatayanan yung pangalan ng anak ng Diyos, di ba yung ang Panginoon Hesukristo na ibinigay sa silong ng langit? Hindi yung ba naunawaan yun? Yung kasulatang yun? O, basahin natin sa ibang salin, ano? Sa Aklat ng Mga Gawa, chapter four, verse twelve, para maintindihan natin. Basahin natin, ano po? Para dagdag kaalaman po, walang sinuman sa mundong ito ang makapagliligtas sa atin kundi si Jesus lang. O yan. Ayaw mong paniwalaan yan, ewan ko na sa'yo pag hindi mo yung pinaniwalaan. Kasi ang itong unawa mo, no? Hindi si Lord Jesus ang bumaba galing sa langit. Word of God ang galing sa langit. Hindi mo pala nakikilala ang Panginoong Jesus. Siya nga yung salita. Tapos hindi pa siya makakapagligtas. Eh yan po malinaw sa ating binasa. Walang sino man sa mundong ito ang makapagliligtas sa atin kundi si Jesus lang. O, di ba? Ang sinasabi mo, iisa lang ang tagapagligtas, ang Diyos. Si Lord Jesus Christ maliligtas sa kasalanan. Ang Diyos tagapagligtas sa kaluluwa at sa kanyang galit. Dapat yung maintindihan, mag-ama po yung tagapagligtas. Yung anak, tagapagligtas. Yung ama, tagapagligtas. Bakit? Naligtas si Jesus Christ nung panahong siya pinapako sa krus at namatay at ikatlong araw binuhay ng Ama, ng Diyos Ama. Ibig sabihin, tagapagligtas din po yung Ama. Kaya hindi natin mauunawaan kung wala tayong binabasang kasulatan. Ang kasulatan ang magbibigay sa atin ng pangunawa. Ang problema sa iba, nilalabo ang mga kasulatan.
Kayo ay inililihis sa tamang aral. Kaya nga pag ang nangangaral ay hindi aral na galing sa ating Panginoong Kristo, yun po'y bulaan. Yun po ay sinungaling para kayo ay ibaling sa maling katuruan at mailigaw kayo. Kaya ang maililigaw, yung hindi rin nagbabasa, yung hindi nakikinig ng mga aral ni Kristo, hindi inuunawa, yan ang mga maililigaw. Ano? Sana nakatulong pong muli itong ating channel. Kaya kung ikaw po ay nakaunawa, please like and subscribe to our channel, no? Ngayon, bago ko tapusin ang ating pong pag-aaral, recap tayo para maintindihan ninyo. Ang tanong ko ba sa inyo, ang Diyos Ama lang ba ang tagapagligtas? Hindi lang ang Ama ang tagapagligtas, maging yung kanyang bugtong na anak na si Jesucristo, tagapagligtas. Amen? Ibabase po natin ito sa kasulatan sa Aklat ng Mga Gawa four twelve. Walang sino man sa mundong ito ang makapagliligtas sa atin, kundi si Jesus lang. Amen? Dito sa mundong ito, siya po yung bumaba mula sa langit. Hindi po siya bababa kung hindi isusugo ng Ama. Amen? Ito, pakita ko pa sa iyo. Mababasa natin ito sa Hebreo ten five para maintindihan ninyo. Kasi nga po, kaya ang purpose ng pagbaba niya dito sa mundong ito, para ihandog naman yung kanyang katawan. Yung katawan. Iba kasi yung pang-unawa ng ibang tao, yung mga naturuan ng mali, kinikilala si Jesus taong tao. Ay hindi po yun, kundi yung kanyang katawan, yun po ang tao. Pero inside na sa kanyang katawan, yung nananahan doon, yun ang pagkadiyos niya. Pero yung katawan, yun po ihahandog para sa ating kasalanan. Kaya nga isinugo ng Ama dito sa mundo para ihandog. Basahin natin na po para maintindihan natin. Hebreo ten five. Ito po'y paliwanag ni Apostol Pablo. No, hindi po ako magpapaliwanag. Ang paliwanag ko, binabasa ko. Dahil yung nagpaliwanag nito ay si Apostol Pablo. Dahil siya po nakakaunawa at nakakaalam sapagkat ito'y naituro na sa kanya ng ating Panginoong Hesus. Basahin natin. Kaya nga, nang dumating si Jesus dito sa mundo, yan, malinaw na malinaw po, dumating dito sa mundong ito. Eh, ibig sabihin, bumaba mula sa langit. Ang pagkaunawa mo, hindi si Lord ang bumaba galing sa langit. Hindi si Lord Jesus ang bumaba mula sa langit. Yan na po, malinaw po. Oh. Kaya nga, nang dumating si Jesus dito sa mundo, saan ang galing si Jesus? Di ba sa langit? Kaya nga bumaba dito sa mundo. Sinabi niya sa kanyang ama, hindi mo nagustuhan ang mga handog at kaloob ng mga tao. Kaya binigyan mo ako ng katawan na ihahandog ko. So katawan po. Kasi hindi nga tao si Kristo. Kasama ng Ama. Kapiling ng Ama doon sa Ikatlong langit na tinatawag na paraiso. Amen? Yan ang hindi nyo nalalaman. Sapagkat kung wala tayong alam sa kasulatan, katulad po nito, no? Bakit kasama ba ng Ama ang ating Panginoong Kristo? Ay di aalamin natin uli sa kasulatan. Ito'y mababasa natin sa mga sulat ni Juan, chapter one, verse eighteen. Basahin natin para maintindihan ninyo, no? Wala pang nakakita sa Diyos Ama kahit kailan, ngunit ipinakilala siya sa atin ng kanyang bugtong na anak na Diyos din nga at kapiling ng Ama. Magkapiling po yung mag-ama. Yung anak, yan nakalagay, Diyos din nga. Malinaw naman po sa kasulatan. Kahit bumasa pa tayo sa ibang salin, ganyan din po ang resulta. Walang sinumang nakakita kailanman sa Diyos. Ang Diyos na tanging anak na nasa kandungan ng Ama ang nagpakilala sa Kanya. Yan o, malinaw. Ang Diyos na tanging anak. Aywan ko na sa inyo kung hindi nyo kayang intindihin. Kasi ayaw nyo papasukin yung katotohanan sa inyong puso't isipan. Ang natanim sa inyo ay walang kabuluhan. Tandaan po ninyo, alisin na ninyo yung mga bagay na aral na hindi aral ni Kristo. Matatanggap niyo yung katotohanan. Kasi nga, ganito yan. Kayong nataniman ng mga maling aral, akala nyo totoo na yon. Yan ang sinasabi mo, hindi si Lord ang bumaba mula sa langit. Eh bumaba nga eh. Yung salita niya, aral at turo ni Kristo, yun ang galing nga sa Ama. Pero yung salita, tinutukoy ay si Kristo. Kaya na, kaya nga po nalikha ang lahat ng mga bagay dahil sa salita. Nalikha sa pamamagitan ng salita. Ibig sabihin, si Kristo po namamagitan. Ibig sabihin, habang lumalalang, naroon yung kapangyarihan ng Ama na kung saan yung anak ay katuwang sa paglalang. Yan ang dapat nyo malaman at maintindihan. Amen? Kaya nga, dapat natin maintindihan ang Panginoong Hesus, tagapagligtas. Okay po, sana'y nabigyan muli tayo ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa salita ng Diyos. Salamat po muli sa inyong panahon at pakikinig sa ating uh, mga pag-aaral ng salita ng Diyos. Please like and subscribe to our channel para patuloy po kayong sumuporta. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. Muli nating ibalik sa Ama ang kapangyarihan, kapurihan at kadakilaan sa Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang bugtong na anak na si Hesu Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.